I never really know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do.
Isang napakagandang araw na naman dito sa Calgary, Canada. Kung mapapansin nyo, andito tayo sa kakahuyan. So para siyang yung location ng mga, anong tawag doon? Mga horror, yung mga crime documentaries, ganyan no. Ang lakas niyang maka-Halloween. So anyway, andito pa rin tayo sa downtown Calgary, Canada, na kung saan maganda yung weather, hindi na siya ganun kalamig, pero well, madali lang akong lamigin eh. So kailangan kong magsuot talaga ng jacket. <laughs> Actually, may mga snow pang konti dito sa malapit sa ilog. Ayun na, maganda na yung araw and halos lahat ng tao nagsilabasan na para i-enjoy yung sunlight and then makapag-walking-walking, makapag-unwind, makapag-connect sa nature. Ngayon, ito ang ating question for today. Paano ka nga ba mapapansin ng crush mo? <laughs> Paano? Hindi ko alam. Ano ba yan? Well, una, <laughs> ito pa talaga yung napili kong topic ah. Depende yan eh. Like for example, yung crush mo is kaklase mo, di ba? I think mas madali siyang gawin compared sa may crush ka online. Ito yung dahilan. Akala ng karamihan, mas madaling i-approach yung isang babae online. Hindi na ganun eh. <laughs> Alam mo yun? So sa online, kahit na i-add mo siya sa Facebook, sa Instagram, sa Snapchat, sa V S C O, so kahit saan mo pa siya i-add online, kung wala naman kayong mutual friends or kung hindi ka naman niya kilala talaga, ang hirap niyang gawin eh. So, imposible ka niyang mapansin doon, let alone i-accept yung friend request mo or kahit nga i-follow back ka. Sure, pwedeng mangyari, pero at the end of the day, feeling ko talaga doon pa rin tayo sa traditional na way. Yung lalapitan mo siya in person. Yun! So yun na nga, ang akala ng karamihan, mas madali sa chat. Ita-type mo lang, "Hi, how are you?" Actually, kung hindi ka nakalagpas sa first base, let's say in-add mo siya, hindi ka inaccept. <laughs> So basically, kung hindi ka nakalagpas sa first base, that's it. Yun na yung story mo. Wala ka ng chance, di ba? Ngayon, kung in person ka nag-approach sa kanya, ayun yung mas madali. Kasi once na nakita ka niya, di ba, at least mare-recognize niya yung mukha mo, tsaka mas gugustuhin mo bang online lang? Doon lang yung tapang mo, di ba? <laughs> So, mas magandang in person ka dapat magpakilala, ganyan. As much as gusto kong maaraw na dito sa Canada, medyo nakaka-bad trip din pala kasi yung anino ng mga puno, natatakpan yung mukha ko. <laughs> So, ayan, tinitignan ko yung magandang anggulo.
Pero wala talaga eh. Ang gulo pa rin. Nakaka-tempt talagang mag-dive na lang sa ilog na to. Ang ganda ng kulay niya. Yung para bang swimming pool. Like what? Sana matunaw na lahat ng snow, maging summer na, maging twenty thirty degrees Celsius para makapag-swimming na ako sa ilog. So in person, dapat dun talaga. Huwag kang magsettle sa online. Ang ganda talaga ng kulay ng river na to. Yung bang may halo na siyang, yung bluish, cyan, yung ba yun? <laughs> Hindi ko alam. So, ang ganda niyang pagmasdan. Eto man yung gusto kong background natin. Ayan, mahangin na. Pero medyo matarik talaga sa baba. Lalo na may snow pa rin dun sa hindi masyadong natatamaan ng sunlight. So ngayon, para mapansin ka ng crush mo, hindi na sapat yung magaling kang pumorma, ganyan, madami kang followers sa Instagram. Dapat marunong ka rin kung paano siya i-approach, paano ka makipag-communication sa kanya, paano ka mag-start ng conversation. Lalo na kung, ayan, maganda, nawala yung araw, medyo naging maganda yung light natin ng konti. <laughs> As a lalaki, dapat mas magaling kang yung mag-isip ng topic, hindi dapat yung girl yung nag-iisip ng mga topic na ganyan eh. So yan yung view natin, no? Grabe. Imagine kung yan yung background natin ngayon. Ang ganda rin ng mga ulap, oh. Like, what? Pero yun na nga, may mga snow pa rin sa baba and kung mapapansin nyo, matarik din siya, may mga bato-bato. So dito na lang tayo sa may bench kasi, well, baka ma... <laughs> baka mahulog pa tayo dyan. Buti kung summer na, matotolerate natin yung lamig ng tubig. Pero ngayon, medyo hindi pa. Although positive ten degrees Celsius yung weather ngayong araw, which is napakaganda. And yo, ngayon, sa online kasi, hindi ko masyadong trip yung ganun eh. I-approach yung isang girl, never kanyang mapapansin eh. Kahit na i-like mo lahat ng i-post niya sa story, yung actual na post, i-like mo man lahat yon, i-double tap mo sa Instagram, i-heart react mo sa Facebook, parang ah, hindi lang ikaw yung gumagawa nun eh, di ba? May mga iba't ibang lalaki pa dun na nag-heart react sa post niya. So basically, mawawala ka talaga eh. Hindi ka niya mare-recognize sa ganun. Kaya para sa akin, mas better talaga yung traditional na way para mapansin ng girl na to. Yung magpakilala ka sa kanya, i-approach mo talaga, di ba? Kasi iilan lang yung nakakagawa, right? At the same time, magkakaroon ka talaga ng recognition sa kanya eh, na, ah, ito yung lalaking nagpakilala dati, oh, di ba? Ngayon, every time na makikita ka na niya, yun yung maaalala niya na, ah, ito yung nagbigay sa akin ng compliment, ito yung inintroduce niya yung sarili niya, kahit kasama ko yung mga kaibigan ko dito. Pero yun na nga, <laughs> ang hirap din kasing gawin nun.
na makipag-usap sa girl na to. Basically, stranger ka sa kanya. Stra- hindi naman siyang as in stranger sa'yo, lalo na kung crush mo siya, right? Ngayon, yung sinasabi kong dapat i-compliment mo muna siya, yun yung pinaka the best na pang-open ng conversation eh. Kasi hindi ka naman niya i-ignore. Like for example, binati mo yung, let's say naka uh, Jordan siya na sapatos. Binati mo yung sapatos niya. Panigurado mas maganda yung magiging mood niya and then positive yung feedback na makukuha mo. So sa tingin ko ganun dapat eh. Dapat magkaroon ka ng lakas ng loob para i-approach yung girl na to. Huwag ka nang mag-settle sa online na approach, yung ganun. Huwag na dapat eh. Pang twenty eighteen pa yung mga ganyang diskarte. Ngayong twenty twenty-five, dapat mag-step up ka na sa game mo. Siyempre, kailangan mo din i-improve yung sarili mo. Kasi pwedeng ma-approach mo yung girl na to, nagkatuluyan kayo, pero hindi mo rin siya ma-keep kasi nga hindi mo siguro ma-fulfill yung gusto niya. Tsaka pag online kasi, parang hindi ka seseryosohin masyado eh. Isipin mo, kahit na i-like mo lahat ng pictures niya sa Instagram, sa Facebook, bawat story niya, i-like mong ganyan, panigurado hindi lang ikaw yung lalaking gumagawa ng ganun eh. Madami pa siyang likers na mga <laughs> ibang boys, 'di ba? So feeling ko, kailangan mong magkaroon ng unique na something. Yung bang kaya mo siyang i-approach, yun yung mas maganda, 'di ba? Doon ka magiging stand out in a way compared sa mga ibang lalaki na nagkakagusto sa kanya. So ayun, maging confident ka sa sarili mo, i-approach mo siya, and uh, wag ka dapat maging, anong tawag doon? Mahiyain eh. Yung maging torpe ngayon in twenty twenty-five, hindi na nag-work, 'di ba? So sa akin, i-approach mo siya in person, wag kang mag-settle online, and then yung bang first impression last na sinasabi nila. So galingan mo sa pakikipag-conversation para mapansin ka niya. Kasi ikaw din yung magsasuffer bandang huli. Kung hindi ka nagkaroon ng magandang impression sa girl na to, malamang sa malamang makakalimutan ka niya, and yun yung masakit, yun yung masaklap. In conclusion, mas better kung mapansin ka niya in person. Kasi kung online, i-ignore ka lang din niya malamang. Kasi hindi lang ikaw yung lalaking ganun yung method. Kumbaga, online lang nagpapakilala, online lang nanliligaw. So, dapat ikaw tong si in person, 'di ba? Mas mataas yung chance mo pag ginawa mo yon. And huwag kang maging mahiyain, basically. Tanggalin mo yung pagiging torpe na yan. Kasi wala kang mararating in twenty twenty-five, mapa-relationship, mapa-business, career, or kahit ano pa man. Dapat matanggal yung ganong klase ng yung bang nahihiya ako mentality. So, anyway, yun yung ating walang kwentang usapan for today. Hindi ko alam kung may natutunan kayo doon, but <laughs> hanggang sa ating next na walang kwentang usapan, andito pa rin tayo sa Calgary, Canada, na kung saan ang ganda ng weather and nakakatempt talagang lumangoy dito sa river na to. One last look bago tayo umalis. Let's go!